Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, pwede bang ipakansila ang aking kasal dahil merong panlilinlang na ginawa ang aking misis? Kaya ko siya pinakasalan dahil ang sabi niya, buntis siya. Hindi naman pala totoo na siya ay buntis. Sana masagot niyo ako. Mga kaibigan, bago ang lahat, binabati natin ang maligayang kaarawan si Rice Eugenio. Mula naman kay Jim Thomas T. Alberto. Ganon din, happy birthday kay Jim Thomas T. Alberto. Birthday nila ni Rice Eugenio sa February sixteen. Sabi ni Jim Thomas, happy birthday, Rice. Bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ipakansila ang iyong kasal dahil sinabi ng iyong asawa na siya ay buntis pero hindi naman pala totoo na siya ay buntis? Nakasaad sa Article forty-five ng Family Code na maaring magpetisyon sa korte ng annulment ng kasal kung ang pahintulot ng alinman sa mga ikinasal ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya. Maliban kung ang naturang partido pagkatapos na malaman ang katotohanan tungkol sa pandaraya, sila pa rin ay malayang nagsama bilang mag-asawa. Ang tanong ngayon, maituturing bang fraud o pandaraya o panlilinlang yung sinabing buntis ang iyong kasintahan para mapilitan kang pakasalan siya? Maaari bang gamitin ito na batayan para ipawalang bisa ang kasal? Ano ang mga considered na pandaraya alinsunod sa provision ng Family Code? Una, hindi pagsisiwalat na may hatol ng isang krimen o kaya'y final judgment ng isang krimen na kinasasangkutan ng moral turpitude. Ilan sa mga kasong involving moral turpitude ay ang abduction with consent, bigamy, concubinage, smuggling, rape, estafa, through falsification of a document, theft, illicit relations with fellow worker, perjury. Mayan mga example ng krimen involving moral turpitude. Pangalawa, isa pang maituturing na nakuha sa pandaraya ang pagpapakasal kung itinago ng asawa sa katotohanan na noong panahon ng kasal siya ay buntis ng isang lalaki maliban sa kanyang asawa. Buntis ang babae sa panahon ng pagpapakasal pero iba ang ama. Hindi yung kanyang pinakasalan.
Pangatlo, isa ring pandaraya sa ilalim ng Family Code ay ang sexually transmissible disease o nakakahawang sakit sa pamamagitan ng pagtatalik, anuman ang katangian nito, at ito ay umiiral sa panahon ng kasal, which means the disease is existing at the time of the marriage. Halimbawa, nang magpakasal ang mag-asawa, ang isa sa kanila ay masakit na, na nakakahawa tulad ng gonorrhea o kaya herpes o kaya H I V, A I, uh, AIDS. Kapag itinago niya ang kanyang sakit, hindi niya ipinalam sa kanyang asawa bago sila nagpakasal, ito ay isang pandaraya, ito ay isang fraud, ito ay isang panlilinlang. Pangapat na pandaraya ay ang pagtatago ng pagkalulong sa droga, alcohol, kapag drug addict, pagkatapos alcoholic. Pandaraya rin ang pagtatago ng homoseksualidad o kaya tomboyismo na umiiral sa panahon ng kasal. Halimbawa, itinago ng isang partido na siya ay drug addict. Siya naman pala ay isang alcoholic. Kapag itinago niya ito sa kanyang napangasawa bago sila magpakasal, pwedeng itong batayan para ipawalang bisa ang kasal. Yan ang mga pandaraya sa ilalim ng Family Code para maging batayan na ipakansila ang kasal. Walang ibang panlilinlang sa karakter, pagkatao, kalusugan, ranggo, yaman, mga kalinisang puri ang dapat na ituring na pandaraya na magbibigay ng mga batayan para ipawalang bisa ang kasal, hindi pandaraya sa kasal. Na sabihin ng isang binata na apat ang kanyang kotse, tatlo yung kanyang kondo, para pakasalan siya ng babae. Hindi yan maituturing na pandaraya na maging batayan para ipawalang bisa ang kasal. Kaya sa nagbigay ng katanungan, ang pagsabihan ka na buntis ang iyong napangasawa, kaya mo pinakasalan, ay hindi maituturing na fraud, hindi maituturing na pandaraya, hindi maituturing na panlilinlang. Hindi mo pwedeng gamitin ito na batayan para ipawalang bisa ang iyong kasal. Ang ginawa ng iyong misis ay hindi isang batayan para mapawalang bisa ang iyong kasal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!